Grabe guys, tignan ninyo. Hello, good morning. Good morning mga kasari. Nandito ngayon tayo sa Bicol. So tignan natin ang kanilang kalamansi. Lemoncito ba? Grabe, ang dami niyang bunga oh. Tinanim ito uh, nung pandemic. So baka ila- ilang years na siya, mga three years na daw. three years, mga four years going ganon. Tapos binili nila to, ano, Marcot. one fifty ang isang puno. Yung ano na, yung may bunga na siya. So ganito. So meron din akong i-share pa na isang tip. Pagka ito, yung kalamansi na namumulaklak na, pagka naggata kayo guys, yung, ang tawag noon, yung pinagpigaan ng kakanggata, isaboy nyo sa puno ng kalamansi. Kasi yung mga langgam habang kinakain nila yung mga bulaklak para hindi maubos or ano, yung pinagpigaan ng gata, yun yung kakainin ng mga langgam para eto sila ngayon. Ganun ang ginagawa nila dito. Kaya grabe guys, hitik na hitik ang bunga. Diba? Ah, punong-puno siya ng bunga oh. Yung kalamansi, punong-puno ng bunga. Yung kalamansi ko sa bahay, ang ginagawa ko ay kinakalbo ko. Para pagka namulaklak, madami siyang bulaklak kahit maliit na puno. Sa kanila naman, sinasabuyan nila to ng pinagpigaan ng gata ng nyog. Ayan, hanggang ilalim oh, ayan oh. Sumasayad na sa lupa yung kanyang mga sanga. At lahat ng sanga niya guys, may bunga. So ayan oh. Oh, oh grabe. Mamimitas nga ako mamaya. And then, pipigain ko, ilalagay ko sa konti bottled na water na walang laman, tapos ilagay ko sa freezer. And then, yun guys, yung unti-unti nating inumin. O kaya, di ba, magsisigang tayo ng isda. Maganda yun. May preserve ka na. Para hindi siya masayang. Actually, may mga nalaglag na guys, na bunga oh. Ayan, nalaglag na siya. Ano na eh, hinog na. Ayan oh, grabe. Hanggang ilalim. Ang dami oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. My God, ang dami. Oh, oh, diba?
Ang dami niyang bunga. Oh. You know, ang bango pati. Alam mo yung amoy ng bulaklak niya, grabe napakabango. Yan. Oh, may antik. Guys, oh, may antik. Familiar ba kayo sa ganyang langgam? Nangangagat yan, guys. Ito, puno ng kamyas. And then, yung isang puno ay, ayun oh. Oh, look guys, oh. Punong-puno din siya ng bunga. Bali, dalawang puno ito ng kalamansi. Yun. Ito, nandito kami ngayon sa Bicol. Yan, tignan nyo guys. So, tignan natin yung ibang mga pananim nila dito. Bukod sa kalamansi, syempre, madami silang pananim na gulay. Ito ay tanglad. Hmm, alam mo yung amoy niya, yung, yung amoy ng bukid. Alam mo yung parang ano, yung kulay orange na insekto. Tapos kapag ka dumikit sa kamay mo, yung amoy niya, di ba hindi natatanggal, mabaho. Uy, meron din siyang ano, tawag nito, upo ba yan? Yan o, may bunga oh, maliit pa. Upo. Ah, yung kanilang ano, kanilang malunggay. Ano, ah, natuyo yung mga dahon ng malunggay. So, ayan, nandito kami ngayon sa Bicol. Ayan, nakabakasyon kami na. Nakabakasyon kami kasi, ayan, yan, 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 oh, oh, birthday ng aking anak at saka biyenan. Bali, sabay sila ng birthday. Sabay sila ng birthday. Si mother-in-law at saka si Ate Jo. So, dito meron din tayo dito guys, ba, uh, guava. Ayan, ang daming bunga. Sabi ko sa inyo eh, grabe oh. Look guys oh. Oh my God, ang laki ng bayabas dun oh. Yun, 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 yung may bunga oh. Wala ba tong higad? Pag uwi ko nito, mamimitas ako, promise. Hihingi ako dito. Kasi actually, wala ito doon. Walang panindang ganito. Kundi sadyain mo pa sa Divisoria. Ayan oh, dalawa sila. Yan.
Tapos, ayan, ang laki. Ah, ayan pa, oo. Oh. Ayun, ang laki. <laughs> Ang lalaki, oh, yan din. Tignan mo guys yung sahig, oh, oh, andun yung may bunga ding malalaki, oh. Oh, diba? Oh, may aso dito. Hello, dog. Tapos, ayan, ang dami, oh. Ay, grabe, ang dami palang bunga. Oh, diba? Amazed na amazed ako dito. Hello, Patch! So, ayun guys, si Patch. Huh? Ayun, si Patch nasa terrace. Oh, ayan, umiiyak na. Gusto din niyang bumaba. Patch! Ah, so, ayun guys. Nandoon. So, ayan yung puno ng ating bayabas. Ang dami. Andun may orchids din. Nagdidilig ng orchids. Si Kuya. Oh, di ba? Patakbo-takbo lang yung aso na isa. Oh. So, ayan lang guys. Good morning and have a nice day everyone. Ayan yung sikat. Ay, wait lang, wait lang. Pakita ko muna pala yung sikat ng araw. Oh, yung sunrise. Kita nyo guys yung sunrise. Ayan oh, ang dami. Gaganda, ang ganda ng view. Kunti lang, konti. Pasilip ko lang sa inyo sa labas. Oh, ayan. Ayan ang sunrise. five thirty in the morning. Diba ang liwanag na, busy-busy na ang mga tao. Pagka sa Maynila, pagka ganitong oras, five thirty ay mga tulog pa. So, yun lang guys. Goodbye and have a nice day everyone.